Hindi pa po. Tapon muna tayo ng basura. Basura. Yeah. Ayan. Ito na yung kat- Ang ganda ngayon ng kapaligiran. Yung si Haring Araw. Si Haring Araw. Maaliwalas ngayon dito. Mga katimus. Maganda ang klima ngayon. Ah. Dito muna tayo. Okay. Tambay-tambay muna habang nagka. Okay. Good morning po, Sir Dulay. Kape po tayo. Kape. Dito ko lagay. Yan. Okay. Wala akong stand. Yan. Good morning, good morning. Mm-hmm.
Excited din kami kasi tomorrow we will have a conference.
Sa dito, pagpasukan dito, laging nagta-traffic na dito. Yan, dito. Pakita ko sa inyo. Malapit lang kami sa school. Ayan na school. Marami na ang estudyanteng papasok yan. Pagpatak ng Pagpatak na uh, mga six thirty to seven, yan. Marami na yan, estudyante. Katabi lang namin ang school. Pwede ka nang mag-over the bakod. <laughs>
At sa pagbabalik ng unang balita, laban sa umano sa illegal recruitment at nangako ng trabaho sa New Zealand, arestado. At mga tsuper ng pampublikong sasakyan nangangambang mababawasan na naman ang kanilang kita
Ade, naka-live po ako sa YouTube. Good morning, good morning po kayo. Ayan.
Morning!
kasunod ng panibagong insidente sa Marilao Interchange Bridge.
Good morning, Sir Dulay.
Huwag bibitiw para laging
Good morning, Dulay.
<laughs>
una ka sa balita.
Sino po may birthday ngayon?
Regent Belgian Waffle. Gawang de kalidad, kaya siksik sa lasa. Fluffy, masarap at malinamnam pa. Ano man ang kapares, the best sa dessert at merienda ng mga bata.
Okay.
At tikman na ang bagong Belgian Choco Waffle. Only the best from Regent. Regent Snack Cake, ang rice cracker na may ingredients ng mga gulay. Malutong, hindi lang paborito ng mga bata. Naging kaugalian pagsalu-saluhan ng magkakaibigan. Sarap ng Regent Snack Cake, another quality product from Regent.
Hmm? Ayo. Ah, mga tao. Galing na po. Paano kaya komentan to?
Try fifty-nine for solo, seventy-nine for combo.
Oh. Nahulog.
Sa sobrang sarap ng black coffee na may light
Baka may makopyright.